Ma'am, ano kaya ma'am kung paghati-hati natin ko lang para makalis na tayo? Tagi.
Abuno ako na kaya?
Boss, dalawang daan ka, mukha kang mayaman.
Handa ka na.
Boy, papayag ka ba?
Oh, basta fifty lang ako ha.
Hati-hati na tayo sa kulang.
Si.
Magkano bang ano na ito, ang isang puno?
seven hundred pwede na.
seven hundred. Eh, ano kaya kung three hundred na sa'yo, dalawang daan sa akin, two hundred na rin sa'yo.
Oh,
Ano, papayag ba kayo?
Payag na payag!
abutin tayo dito bukas. Sige ma'am, pasok kayo ma'am.
Anong oras na? Alas singko na, wala. Wala pa.
Pasok kayo, be.
Diyan ka ma'am, diyan ka. Ano boy, ayan na. Pag-aabununin natin ng kulang.
Ay, mahirap lang, mukhang mahirap. Ay, ito mukhang mayaman to.
Baka mayaman nga.
Ay, bigyan mo naman ako ng karapatan.
Hindi pwede walang karapatan yan. Kaya ihanda mo na tagi-sandaan nyo dyan. Ma'am, ano kaya ma'am kung paghati-hati natin ko lang para makalis na tayo? Tagi-sandaan tayo bawat isa.
Grabe ah.
Ikaw, boss, sandaan ka?
Payag ako!
Payag ka.
O ito!
O, ikaw, sandaan. <laughs> Okay, sige, paghati lang natin ang pasyero, pre, para hindi naman sila masyado malugi. <laughs> Bayan!
Kano po isa?
dose lang isa, pag mayaman twenty. Sabi mo, mahirap ka lang eh. dose ka lang.
Ano ma'am, mabuno naman na kaya para makalis na tayo.
Wait lang ha. Ate Bola, bayan! Okay na to, pre. Okay na to. Tapos sa kanya, dalawang daan. Sa'yo, dalawang daan.
Oo.
Tapos ito pa, hindi pa nagbabayad. Okay. Pwede na to, pwede na. Meron na tayong, meron na tayong dalawang galon na gasolina. Papatak ng sixty liters, pwede na yan.
Magkano ba kinita natin?
Makakabili to, pare. Makakabili to, no? Tahong. Tahong pwede na yan. forty, fifty. Tapos, tapos malunggay.
Paano yung bigas?
Kahalati. thirty. Pasok, ma'am.
Ayun na, dumating na mag-aabono boy.
Handa ka na, ma'am. Handa ka na ba para abunuhan yung kulang? Ah, ang kulang natin ay fifteen tao.
Eh kung tigda dalawang daan tayo, di magkano lang kay ma'am?
Uh, kahit isang daan na lang sa kanya.
Tanda na lang, two hundred, two hundred, seven hundred po no, di ba?
Pwede seven na lang. Halika, ate, halika. Para may katuwang naman kami sa bayaran. Okay, papalit na tayo. Wait lang ha. Okay, dyan lang kayo ha, dyan lang.
Tara, baba na tayo, ang tagal mapuno.
Pasok!
Lipat na tayo sa iba.
Tara!
Muna ka na.
Bayan!
Lipat na kami sa kabila, ang tagal mo.
O, ano nangyari? Okay.
Lilipat na kami.
Sumakay lang kayo eh.
Tagal.
Tumagal yung salang. Mukhang wala sumasakay sa mukha nyo. <laughs> Oh, lalo sa mukha nito, wala sumasakay. Anak ng tete niya.
Pero paano mo sasakay? Ang ganda ng tama niyan.
<laughs> Kargado.
<laughs> Napansin ko, anak ng titing, isang, isang oras kalahati na, wala pa sumasakay.
Mukhang minamalas sa mga pagmumukha namin. Lalo na ito kasama ko. Pambihira oh.
Bayan! Eh, upo ka muna. Mamaya ka na.